Mga ganap sa tenth wedding anniversary renewal vow ng mag-asawang Dingdong Dantes at Marian Rivera. Napakaganda ni Marian sa kanyang kasuotan habang nagpe-prepare ito. Ayon sa caption ni Marian Rivera sa kanyang I G account, "Walking down the aisle with our kids today celebrating tenth beautiful years, stronger love, God and family forever."
The Father, the Son, the Holy Spirit.
I promise you this.
Makikita ang kasiyahan sa kanilang mga mukha kasama ang kanilang mga anak na sina Sia at Sixto sa loob ng simbahan. Napakaganda nilang panoorin na pamilya at nakasuot sila lahat ng white. At tuwang-tuwa ang mga anak na pinagmasdan ang kanilang mga magulang. Samantala, nagkaroon ng cooking bonding ang mag-amang Dingdong Dantes at Sixto sa kusina. Tinuruan si Sixto kung paano mag-beat ng eggs.
We don't need egg.
Here, touch.
Paborito pala ni Sixto ang cheese, kaya makikitang panay ang subo nito habang busy ang daddy niya sa pagpiprepare ng kanilang lulutuin.
Okay, ready?
Mm.
Ready to cook? Can you hand me the salt, please?
Okay.
Sumama na rin si Marian Rivera sa kanila at hinahalikan pa ang asawang si Dingdong bago ikat ang mga green beans.
Because it's Ate Zia's special day, we're gonna make her. Time for a song of bingo.
I love you, ma.
Sama-sama silang tatlo sa paggawa ng French toast with design para sa anak na panganay na si Sia. At nag-i-enjoy naman ang mga anak sa kanilang pagkain.
Oh.
Maraming natutuwa naman kina Marian at Dingdong habang sumali sa isang laro sa party na kanilang dinadaluhan.
Habol, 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 habol.
Pagkatapos ay nagsayaw ang dalawa, binuhat ni Dingdong Dantes ang asawa na si Marian at inikot-ikot niya ito. Kahit saan man pasayawin mo si Marian Rivera, talagang ibinibigay ang todo niya sa pagsayaw at ang galing niya talaga.